Ay, wala kayong helmet. Ah, walang helmet kasama mo. Mag-helmet kayo sa sunod, ha? Ah, sige, sige. Ingat, ingat lang. Alay pa yan?
Kuya pa niya po ni trenta biyon trenta biyon po ni.
Ha? Nasa kanto ka, oh. Ewan ka, rabante. Kalat, pabante ito ni. Sir, abante ka unti. Konti lang, pabante natin yung truck. Oh, tamaan mo yung nakamotor. Sige, bante mo. Okay na yan. Hazard mo lang, ha. Say bantay. Say bantay. Ha? Ay, si Kalpo. Apa na? Tawagin mo. Oh, pedestrian na yan, oh. Aka, agaga pa. Agaga pa, pedestrian ang tinitindahan mo. Oh, i-check nyo, pedestrian na yan, oh. Okay, mahuli kayo dyan.
Ito sir, na pumunta po doon sa loob may
Maaga pa. Mamaya na. Anong oras kayo pwede? Alas sais. Oh, alas sais pa. Pag nahuli kayo dyan, magagalit na naman kayo. Sayang nung paninda mo. Hanap ka na lang ng ibang pwesto. Ano eh.
Naglaog po sir, may tikwa na.
Maganda, may ilaw pala. Ilaw. Oh. Ganda. Ganda. Oh, ginibo ka mong parabantay.
Nagpatunod po sir.
Ha?
Nagpasabi po sir. At may tigpaayos na.
Ano? Ano? Bantayan nindo.
Okay sir.
Ginibo pa ka mong parabantay. Ah, sige. Ha?
Teka, sir. Sa motor yan ay na.
Sticker daw.
Ba, dalawa sa akin, sir. Isa lang sa akin, sir.
Ano man tadua?
Siyempre, sa motor. Thank you.
O ano, kamo? Anong oras? Hanggang anong oras?
twelve thirty, sir.
twelve thirty? O, sige.
Oh, twelve thirty to one thirty, sir.
Ha?
Kami naman, sir, ang kakain.
Ah.
Ano, ay, ano ko yan, sir? Mapit ako yung sticker.
May motor kaya kami.
Ano yan?
Wala ka maputor eh.
Meron, sir.
Ah.
Ah? Ako sir, meron din akong motor.
I-check nyo, ha? Pag may mga kaingrots dyan. Saka, yung pagpa-park dyan, ano lang yan, maximum yan, five minutes. Ha?
Five minutes.
five minutes. Tapos, palipatin na.
Papaayos po
Palipatin na.
Papaayos po ako sa may sadiri.
Ha? Ha?
Magpapaayos po ng cellphone sa may sadiri.
Papayo cellphone. O ginawa pa kayong tagabantay. Sinabihan mo yun sa five minutes, ha? Sige, sige.